Ah, ito guys, oh. Ito yon pagkatapos ng play nila, nagluto ako ng pansit kasi alam ko gutom sila dyan. Ayan, parang nagpa-feeding program ako. fifteen pesos sila eh. Iba naman mamaya, kanin naman sa junior. Ito, sa midget lang to kasi merienda. Sa junior naman, kanin na lang. Tapos bumili ako ng yung pata sa sabawan na lang kasi halos ten o'clock na kami nito makakauwi mamaya eh. So, mag-uumpisa na kasi ang, ang play mamaya, mag-uumpisa ang play mga three. Yun, sa midget lang yun. Yan. Parang nagpapansit. Parang magpa-feeding program ako nito. <laughs> Ganun talaga pag nag-i-sponsor. Mga hawak kasi ng namin yan eh. Hawak ng asawa ko. Dati nga may senior pa yan. Diyos ko. Ang senior matitigas na talaga ang mga ulo. Ayan, sa midget yan.